Daily life vlog number 2. Magre-ready na ulit tayo dahil tayo po ay closing ngayon. Petting time muna kay Ash bago tayo umalis. Fast forward, andito na tayo sa mall kung saan ako nagtatrabaho. And syempre dito tayo dumaan sa may likod. At dahil maaga nga tayo dumating, tatambay muna tayo sa taas. Waiting muna tayo. Magre-ready na ako para bababa na at pumasok sa store. Mamaya na lang ulit sa pag-uwi ko. And ito na nga, pauwi na tayo. Sinundo nga pala ako ng pamangkin ko. And syempre, 11 na mahigit tayo nakauwi. Pasensya na po sa madilim na background. Nakarating na tayo sa bahay. And syempre, ito na naman si Ash, ang sumasalubong kahit walang pasalubong. Salamat sa panonood. See you in my next vlog.